Madami ba kayong natutunan sa kwento ni Mayora? Eh, gusto nyo ba ng isa pang kwento? Sige, makikinig tayo ang ating mga super readers, ha? Ang susunod na kwentong aking babasahin ay ang kwento Lunes ng umaga. Maagang nagising si Rona. Pagising niya, nagdasal muna siya. Nagpasalamat siya sa mga biyayang kanyang natanggap. Bago kumain, nagdasal din siya ng kanyang ina. Tumulong siya sa paglinis ng mesa, iginayak din niya ang kanyang sarili pagpasok sa paaralan. Masayang pumasok sa paaralan si Rona. Nakita niya si Dino na maraming dalang libro. Nilapitan niya ito at tinulungan. Pagdating sa classroom, magsisimula na ang pagsusulit. Tiningnan niya ang bulsa ng kanyang bag. Nalungkot siya sapagkat nakalimutan niya ang kanyang lapis. Naisipang magtanong ni Rona sa kanyang katabi. May isa ka pa bang lapis? Tanong niya. Iisa lang ang lapis ko, sabi ni Ding. Pumikit si Rona at nanalangin ng taimtim. Sana ay may lapis akong magamit, dasal niya. Pagkatapos magdasal, nilapitan at kinausap niya ang guro. Nakalimutan ko po ang aking lapis, sabi niya. Sino ang may sobrang lapis? Tanong ng guro. Nilapitan siya ni Dino at binigyan ng lapis. Nagpasalamat siya at nagsimulang magsagot sa pagsusulit. Masaya si Rona sapagkat natapos niya ang pagsusulit. At pagkatapos ng klase, pumunta si Rona sa palaruan. Nakipaglaro rin siya kay Ding, Dino, at Dina. Masaya silang naglaro at nagkwentuhan. Mga bata, sa umpisa ng kwento, sino ang tinulungan ni Rona na dalhin ang mga libro? Candice.
Si Dino po.
Dino, very good. Ang pagtulong nga ay isang magandang pag-uugali. At paano mo ito maipapakita sa iyong kaibigan, lalo na ngayong buwan ng mga kababaihan? Sige nga. Miyaki?
Huwag saktan.
Huwag saktan. O, ano pa?
Crizel?
Bigay, bigay lahat ng gusto.
Bigay. Bigay lahat ng gusto. <laughs> Oh, and tanong ko, nag-enjoy ba kayo? Ayan ha, kaya sana pagkatapos ng ating storytelling, kayo rin mismo ay dadampot ng libro, tama? Para ipagpatuloy yung pagbabasa. Ano? Ayan, maraming maraming salamat.
Thank you.
Thank you.